Hindi po nakakalimot po mag-subscribe. Naniniwala po akong sila ay may tatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas, malayo sa sakit sa araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. At sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. At ipagkakaloob ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman po dito sa Hiwaga ng Pangasinan, mga lahat ng mga orasyon na magagamit po sa pangkalahatan po, sa karamdaman, sa lahat mga bagay-bagay po, ay dito po niyo lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Kaya pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan, gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong nahihiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na pong bahalang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. Sana po ay huwag po kayo magpursige pong kumuha po ng iyong poder para matuto po kayo manggamot. Ang sinasabi kong pagpupuder po ay napaka-importante po yun. Kung talagang gusto niyo matutong manggamot po, ay kailangan nyo po talaga magpuder para pamproteksyon sa buong pangangatawan nyo po at buong pamilya po. Para hindi po kayo mabalikan po ng mga babato yung gagamitin yung mga orasyon. Kung halimbawa po nakikipagkumbate po kayo, ay hindi po kayo basta-basta tablan. Parang may power po kayo na pangsangga po o para hindi po kayo matalaban po. Kaya dapat po kung may kon po kayo, at huwag niyo pong kalimutan pong isulat po niyo sa mga ginagawa niyo mga libreta at ipakakaloob ko po sa inyo ang pangbasbas po, pangkalahatan po. Ang isi-share ko po ngayon pong araw po sa inyong lahat ay dalawang orasyon ni Jesucristo. Napaka-importante po ito. Dalawang orasyon ni Jesucristo, pampayapa sa nagagalit at orasyon pandurog ng mga sakit po. Sana po pakiingatan po ito at huwag pong ipagyabang. Gamitin niyo po para makatulong po kayo sa kapwa na gagamutin niyo po. Kaya i-share ko po sa inyo para may magamit po kayo. Isulat niyo lamang po sa libreta niyo po at ipakakaloob po sa inyong pangbasbas po, pangkalahatan po. Maraming salamat po. At ang tagubilin ko po sa inyo, sana po pakiingatan po at focus po kayo sa inyong ginagawa. At kung makakatulong po kayo sa inyong kapwa, huwag niyo pong ipagyabang. Kundi isapuso, isipan niyo lamang po yun. Para lalo po kayong gabay ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At palagi po kayong mag-devotion sa araw-araw, manalangin sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat.
Huwag kayong sumurrender po na magkuwan po. Kahit marami po kayong pagsubok sa buhay, huwag niyo pong dibdibin po yun. Basta magdasal po kayo sa Diyos na makapangyarihan sa matutunaw po lahat mga bagay na inyong hinakit sa dibdib po ninyo. At tutulungan po kayo na umangat ang iyong buhay. Kung nahirapan na po kayo, ay unti-unti pong ipagkakaloob sa inyo Diyos na makapangyarihan sa lahat. Basta huwag kayong apurado po na ganito pag marami kasi na nagdadasal, nagdadasal naman ako pero hindi naman ako pinagkakalooban. Basta huwag kayong magkuwan po, unti-unti pong ipagkakaloob ng Diyos na makapangyarihan sa lahat sa inyong mga talagang ikain sa inyong puso na talagang tiwala sa Diyos na makapangyarihan sa lahat na huwag niyong apuraduhin na kuwan po, ipagkakaloob sa inyo. Hindi niya basta-basta po bibiglain, kundi utay-utayin po niyang ipagkaloob. Kung di man lang sa kanya nanggagaling po ay sa ibang tao po ang gagawin niyo pong kasangkapan para itulong po sa inyo. Gagawa at gagawa po yung Diyos ang makapangyarihan na paraan para itulong po sa inyo. Hindi lang sa kanya magmumula, kundi sa ibang tao po. Sa ibang tao po magmumula po yung tulong po sa inyo. Kaya dapat po pakaingatan po at isipin nyo maigi at magpasalamat sa Kanya. At huwag kayong mag-alinlangan na hindi kayo ginagabayan, ginagabayan kayo Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Basta patuloy niyo po lamang po ang panalangin sa Kanya. At makakamtan niyo po ang inyong ninanais po. Narito po ang orasyon pampayapa sa nagagalit. <clears throat> Ognam sas unam yusim potomi. Usalin po ng tatlong beses po at ipo sa dibdib po. At narito na naman po yung orasyon pandurog sa mga sakit po. Aiyu siyuks sa ub yai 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 I intosi noius. Narito po ang orasyon po. Usalin po lamang sa isipan at iipo sa tubig inumin o sa puyo ng may sakit po. Ang pagbasa po ng mga orasyon po ay dahan-dahan lamang po kung di nyo po kabisado. Pag nakabisado nyo na po ay pwede nyo pong bilisan po. Yun lamang po. Ito po ang orasyon po.
Screenshot nyo naman po para makakuha nyo po maigi. Po, maraming salamat po. Sana po, huwag po kayo makalimot pong magpindot. Yan po.